Tuwing taon, daan-daang milyon na solar panels ang ginagawa. Manipis lang sila na parang basong nabasag mo sa kusina, pero kayang magpailaw ng higit two hundred milyon na bahay sa loob ng tatlong dekada. Yes, mas matagal pa ang lifespan nila kaysa sa karamihan ng relasyon. Pero paano nga ba nakakatagal ang isang mukhang marupok na gamit sa init at sungaw ng araw? Well, science, engineering at konting tiyaga. Hindi po dasal lang. Ang sekreto, engineering na mas precise pa sa kulot ng math teacher. Sa likod ng bawat solar panel may proseso na sinusukat down to the millimeter. Walang pwede na yan dito. Kung hindi, maluluto ang kuryente. Mula sa pag-refine ng silicon, paghiwa nito into super thin wafers, pag-print ng circuits, parang tattoo para sa electronics, ah, pagkuskos at paglaminate sa loob ng glass layers, at pagdaan sa libu-libong sensors. Lahat ng ito ay gabay ng modern engineering. Human craftsmanship na hindi nagmamadali. Kumbaga, walang shortcut, bes. Overview. Paano nagsimula ang solar panels? Noong mid-twentieth century, napaisip ang tao, pwede bang gawing kuryente itong araw? Sayang naman, pinapainit lang tayo. At boom, nagsimula ang photovoltaic tech. Dati ang efficiency parang old solar panel. Hmm, I'll convert like two percent of the sunlight. Pagod ako eh. Pero ngayon, dahil sa research at science, nakagawa tayo ng solar panels na mas matipid, mas efficient, na pwede pang ikabit sa the bubong solar farms. Outer space, swerte nila, unlimited sunlight. From sand to solar cell, oo, galing yan sa buhangin. Yes, legit. Ang solar panels nagsisimula sa quartz sand, hindi yung beach sand na napapasok sa tsinelas mo. Step one, hugasan. Tatanggalin ang dumi, alikabok at bakas ng summer outing. Step two, mainit-init na treatment. Ilalagay sa reactor na may thirty-six hundred degrees Fahrenheit na init.
Ang init!
Sabi ng sand habang natutunaw. Dito, tinatanggal ang oxygen at impurities para maging super pure silicon. Step three, mold time. Ibubuhos sa cylindrical molds, palalamigin ng dahan-dahan para maging perfect ang clarity at electrical properties. Parang hinulma sa katahimikan. Step four, hiwa-hiwa. Pag tumigas, hinihiwa ito into wafers na zero point two millimeter lang kapal. Mas manipis pa sa excuse ng kaklase mong di gumawa ng group work. Photovoltaic cell production. Dito nagiging electricity ready. Sa special processing chamber, gagawin ang silicon na P N semiconductor layer. Nandiyan ang zone kung saan ang sunlight ay nagiging electric current. Paano? Dinodoping ang silicon at binibigyan ng positive at negative regions. Parang classroom seating arrangement. P dito and doon. Huwag magkumpulan. Kapag tinamaan ng liwanag, nagpupunta ang electrons kung saan dapat at doon nagkakaroon ng kuryente. Each cell Ini-examine ng high-res cameras o tinitingnan kung pihikan ang voltage at sinisiguro walang crack, kahit micro-crack, walang lusot. Pagpasado, lalagyan ng ultra-fine metal conductors para ready na sa interconnection. Cell assembly and module integration, group work ng solar cells. Kapag ready na ang cells, oras na nilang gumawa ng group project na sana mas maayos kaysa sa totoong groupmates mo. Step one. Cutting. Laser cutters ang gagamitin, sobrang precise, parang barberong marunong mag-fade. Step two. Inspect, inspect, inspect. Cameras and sensors everywhere. Literal na mas bantay pa kaysa C C T V ng mall. Step three. Soldering time. Metallic ribbons ang iko-connect para maging isang continuous electrical circuit. Para silang nagha-holding hands para sa kuryente. Step four. Forming the module. Pag kumpleto na ang cell strings, pagsasama-samahin sila into the full module, A K A yung totoong solar panel. Bus bars, welders, sensors, lahat nagtutulungan para siguraduhin na pantay, eh, malinis ang conductivity. Walang bara sa daanan ng kuryente para hindi mag-init ang panel, hindi magloko, at hindi umasta parang cellphone mo na laging nagpapacharge. Precision spraying, A K A parang nag-spray ng pabango pero pang high-tech. Gamit ang super precise na sprayer, nilalagyan ng panel ng pantay na protective adhesive layer. Parang nag apply ka ng lotion na ayaw mong ma-miss kahit isang kanto ng siko. Protection ito laban sa moisture at stress. Kasi kahit machines, ayaw din ng toxic environment. Pagkatapos nun, ililipat agad ang module sa vacuum laminator kung saan pinagsasama-sama ng pressure at heat ang lahat ng layers habang tinatanggal ang mga air bubbles na parang nag-aalis ng chismis sa group chat. At oo, tuloy-tuloy ang buong production line, synchronized at precise. Parang dance number ni Sarah G. Dito nabubuo ang technical foundation ng lahat ng solar panel sa mundo. Inspection and lamination, A K A bago ka magpainit sa araw, kailangan mo muna magpa-check up. Bago dumaan sa vacuum lamination, dadaan muna ang panel sa electroluminescence test, ang unang step ng quality check. Sa loob ng test chamber, papadaanin ng konting electric current sa panel para pahigain ng faint glow ang mga solar cells. Parang nightlight na may trust issues. Infrared cameras ang bahala sa pagtingin kung may micro-cracks o issues na kahit si Manong technician di makikita ng naked eye. Real-time lumalabas ang data, kaya mabilis madiscover ang mga "ay, hindi pala pwede to" na panels. Para hindi matraffic ang testing area, maraming parallel stations. Parang L T O na sana ganito rin ka-efficient. Controlled temperature, controlled lighting, controlled environment. Basically, parang aircon office ng mga solar panel bago sila lumaban sa labas. Vacuum lamination and layering, A K A the sandwich stage.
Isa sa pinaka-critical na stage, dito ginagawa ang ultimate solar panel sandwich. Pagkatapos masolder ang mga cell strings, ililipat sila sa layering area. Ang pinaka-base, tempered glass, matibay, hindi basta umiinit at hindi nagmamanhid. Tapos, mag apply ang automated system ng transparent polymer film, E V A. Ito ang glue plus bodyguard, electrical insulator at bonding agent in one. Parang best friend mong lagi nandyan pag kailangan mo. Pag napainitan, dadagdag pa ng isang sheet ng E V A plus isang back sheet para sa likod, parang naglalagay ng extra kumot tuwing malamig. Sa hot press phase, lulambot ang E V A at magfo-fuse ang lahat ng layers. Para kang nanonood ng cheese na natutunaw sa pizza. Masarap pero high-tech. Pag napaluto na ang solar lasagna, ipapasok sa vacuum laminator at three hundred degrees Fahrenheit for fifteen to twenty minutes. Dito nagiging solid, weatherproof, at pangmatagalan ng buong panel. Framing and junction box assembly, A K A makeover time. Pagkalabas ng laminator, dumidiretso ang panel sa framing section para sa finishing touches. Robotic arms ang nag-aangat at nag-aayos, parang glam team sa backstage. May pre-cut aluminum frames na waiting at lalagyan ng manipis na waterproof silicone sa edges. Pag kinabit at ni-press, locked in na ang buong structure. Walang escape, walang hiwalayan. Ang aluminum frame ang skeleton. Kayang harapin ang hangin, ulan, snow, at multo ng typhoon season. Pag okay na ang frame, lalagyan sa likod ng junction box. Dito dumadaan ang D C current papunta sa labas. Sealed to the max para hindi mapasukan ng alikabok o humidity. Hindi pwede ang basa ang likod dito. After everything, dadaan sa final checks. Resistance, adhesion, insulation, lahat ina-assess ng cameras and sensors. Kasing sungit ng airport security. Final quality inspection, A K A sino ang pumasa sa board exam. Ito ang final boss fight ng solar panel. Uulitin ang electroluminescence test. Kumbaga, last check kung may tagos. Panels with defects? Off to repair or goodbye forever. Quality first, feelings later. Next, ilalagay sila sa climate simulation chamber. Ginagawa silang mag-around the world in twenty minutes. Tests include extreme heat, cold, humidity, wind, vibration, artificial rain, U V exposure, thermal cycling. Basically, lahat ng pwedeng mangyari sa buhay mo, i-recreate namin para i-check kung kaya mo. Only the strongest panels survive. Packaging and global distribution, A K A, pa-deliver po isang solar panel, pakiseal ng maayos. Pagpasado sa lahat, cleaning, sealing, wrapping time. Moisture resistant, dust resistant. Parang bagong bili mong gadget na ayaw mong galawin. Bawat panel may barcode para traceable, hindi sila pwedeng mag-ghost. Sa packing line, tumpak ang pag-stack, may spacers, straps, at stability check, parang advanced version ng paglalagay ng plato sa cabinet.
Then off to containers, ready for shipping to fifty plus countries. World tour siya, walang bayad sa baggage. Conclusion, A K A salamat sa araw, salamat sa science. Ang solar panels, hindi lang piraso ng teknolohiya. Sila ay simbolo na kaya ng tao gumawa ng malinis, matibay at pangmatagalang solusyon para sa hinaharap.